So yun, good mo good morning mga idol. <clears throat> Dito tayo sa ating bukid na sinasaka. Ito lang sa Santa Rita, Quezon, Nueva Ecija. Tabas-tabas muna tayo mga idol. Yan. Yan ang mga idol ang gawain tuwing umaga. Tabas sa bukid, tabas mga idol. Sili-silipi palay, silipi tubig. Alam mo kung <clears throat> bubuntis na yung palay mo o namimilog na yung puno. Mga idol. Ito idol bukid na to, hindi amin idol to. Mga, mga idol, ito ay sa aming amo, si Jerry Javier. Kami lang ay nakikiporsyentuhan, nagsaka, ganyan. Mga idol, tabas-tabas lang. Pasensya na kayo mga idol sa boses ko at pangit talaga boses ko. Mga idol. Yan lang idol ang gawain ng isang magsasaka. Sa mga magsasaka dyan, tiyaga-tiyaga lang ho. Kikita din ng maganda. <clears throat> Mga idol, tiyaga-tiyaga lang mga idol. Dito din tayo. Presyo ng palay ngayon napakababa. fourteen. fourteen ang galing sa bukid. Ang dry ay labing-siyam. Ang nakababa. Hirap magsaka. Huwag naman nilang pataasin ang presyo ng palay. Ito lang mga idol, itong palay. Itong palay mga idol, napakalaking halaga nito sa Pilipinas. Saan man sulok ng mundo, halaga nitong palay. Itong palay mga idol ay yung kwan, mga idol. Ito sa Pilipinas idol, laking halaga nitong palay mga idol. Ito lang nakalagali ang pagkain ng mga Pilipino mga idol.
Basta-bas lang pag may time. Thank you mga idol.
<laughs>